Okay, samantala sa halos tatlong buwang itinakbo ng kampanya, kanya-kanyang pakulo ang mga kandidato sa pag-asang makukuha ang atensyon at boto ng publiko. Narito po ang report.
Kanya-kanyang moment. Samot-saring gimmick. Talaga namang tuwing eleksyon, may tumatatak na eksena. May umindak. May bumirit. Para aliwin ang mga tao. Sige, hataw pa. Ang presidente at vice presidente, kanya-kanyang mga manok na inendorso. Maging sila, hindi rin nagpaawat. Pero ang iba nasita. May nagpakonte sa trapol. Namigay ng pera. At gaya-gaya. Malateleserye naman ang kwento ng ibang kandidato. Laban na magkakadugo. Laban ng dating magkakalyado.
At yung iba, oh, sino na-aresto for plunder? Mister President, kayo ba ito? Oh, ayan.
Ang masasabi ko dito sa akin, dating magiting na outgoing mayor. Ay, pasensya, ano ba? Nabigla lang ako.
Umabot pa nga sa pisikalan. Boxing ba ang labanan? Ang gulo-gulo. Parang love life lang ng isang politiko.
Kung gusto na magkahiwalay kami, hayaan na lang niyo ako makapag-desisyon nun, please.
As long as she will have me and take me, nandun ako tatayo sa tabi niya.
Laglagan. Pati Comelec chairman, nagtampo at muntik magbitiw sa pwesto.
Baka ako ang problema. So baka gusto ko, baka umalis na muna ako. Maglagay na muna kayo ng iba. Pag-aralan ko lang. Seriously.
Puso niyo po! Pero ang tila'y kinagulat ng iba, ang presidential sister, suportado rin ang ilang kandidato ng oposisyon. Ang ilan sa mga eksena rito hindi na bago kay Juan. Kaya naman may mga salita nang naimbento para dyan.
Epalicious, epalitiko, yung mga ganyan, di ba bonggang-bongga? Dahil talaga namang ang saya-saya. It's more fun in the Philippines ngayong eleksyon.
Nasa atin kung paano dapat tandaan ang bawat eksenang kanilang iniwan. Dahil sa huli, tayo ang kikilatis sa bawat kandidato.
Dapat tama.